Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin ba tumatawag o nagpaparamdam sa iyo ang taong mahal mo kahit ano pa ang gawin mo? May ituturo ako sa inyo ngayon na napaka-epektibong ritual. Basta magtiwala ka lang at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. Isulat mo lamang ng isang beses at sa ibaba isulat mo "Call and text me now." At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at ilagay sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang bawang. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo muna ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay tatawag at mag-message sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang dalhin itong ritual, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, ay pwede mo ito ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong siya ay magmamadaling tatawag sa iyo ngayon mismo. Basta magtiwala ka lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. Pwede mo rin ito bulungan paminsan-minsan lang kung may time po kayo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel at itapon mo ang bawang. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit at pwede ka rin gumawa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.